Ano yan, one fourth ate?
Hmm?
One fourth.
Tama.
Okay na, ang dami na.
Hmm? Siyempre, one fourth, one fourth.
Ah, ay, isang kilo.
Isang kilo. Nag-noodles kayo?
Ah, ate.
Hmm.
Yung beef lang. Ayan na lang.
Ha?
Yung payless na lang.
Bakit?
Oh, yung beef.
Mas mura ba ang pera?
Ah, ate. Six. Eight yan.
Bakit? Ano mas masarap?
Eh, siyempre ito, pero yun na lang.
Hmm? Huwag na ah. Parang kapatid. Ah, bakit payless?
I tell 'em not today. No, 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 not today. Maybe tomorrow, not today. No, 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 not today. Maybe tomorrow, not today.
Hi guys! Welcome back to my channel! Si nanay ko yung tipong kapag umuwi ng probinsya, lahat gustong pinupuntahan. At isa na nga doon ang auntie niya na bunsong kapatid ni Lolo. Habang nagkikwentuhan sila at ako naman ay nagmumuni-muni, may bigla akong naisip. Kaya tara, samahan niyo ako! Since malapit lang dito yung palengke, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Alam niyo naman ako kahit anong maisipan ay ginagawa, kaya ibibili ko din sila ng pagkain at ilang groceries. Di madami pera ko ha, sadyang feel ko lang tumulong, kaya thank you Lord sa pagpo-provide palagi.
Ano nga kinakain nyo? Yung kinakain nyo ah, hindi kinakain ko.
Kinakain namin?
Oo.
Magsaba na lang.
Ha?
Saba, saging.
Nasaan ang saging? Magkano ba saging dito? Hindi ko din kamo alam ang itsura ng sabab eh. Ah, basta ako na, basta saging yan lahat sa akin.
Yung ordinaryo lang.
Magkano ba yan? Tanong mo na. Padagdagan mo pa. Opo, sige po. Magkano po? Dagdagan niyo pa po, kaunti man. sixty-five na lang. Eto po.
Hmm.
Dalawa lang ate dapat.
Hmm, kahit na. Kahit siguro isa na lang, no?
Pasa natin.
Okay. Hirap, hirap talaga mag-vlog mag-isa. Okay. Eto po. Thank you. Dapat pala, ay teka lang. Meron ako ditong ano. Meron ako dito. Be, lagay mo muna dito sa eco bag. Ayan, ang aking toothpick. <laughs> Mahalaga yan. Mahalaga yan sa buhay. Dapat ay yung mga energen para pwede din sa bata. May ganun ba dito? May mga energen dito.
Meron natin sa likod.
Kasi Great Taste one to.
Doon ate.
Sige, dito nga muna tayo. Hirap pag hindi ka pamilyar.
Mm.
<clears throat> one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Asan na yun? Ang ano nito? Energy naman tong normal, di ba?
Chocolate lang yan ate na pure.
Ha?
Chocolate lang ata yan na pure.
Ang?
Yan. Chocolate lang ata yan na pure.
Ang? Ano na?
Chocolate lang ata yan na pure. Yung energy na yan.
Oo nga. Ah, eto?
Oo ate.
Hindi man yan maano. Mas maganda to.
Oo, yung may oat.
Kung may oatmeal. Ito din ba? Sampu. one, two, three, four, five, six, seven.
Dami-dami ng tao.
Hmm.
Sana.
Tapos ano pa na ano? Ano kinakain nyo nga? Pag iba naman, hindi naman puro.
Ayun, sardina mo ate. Special yan sa amin.
Special to sa inyo.
Yung green ate, wag yung manghang.
Ah, okay. Ito, ito lang yung mega lang. Okay nito.
Ah.
O, paano na pag ano, tinitingnan ko pa expiration.
Oo, sa amin din ate. Minsan.
Pwede pa tayo. Hmm. Nagmi-meatloaf kayo?
Yung ganito, gaganyan kayo. Kasi madali i-prepare.
Ganda.
Yung one hundred. Ano, Argentina.
<clears throat>
Biscuit ba yan? Hindi yan, malaki yan. Yung mamaw pala. Ilang taon ba yung anak mo? Ilang taon yung anak mo? Yung, ah, five.
Five at three po.
Pwede silang rin. Ano ba kinakain nila?
Kahit ano na, lahat naman kinakain nila.
Sabagay. Ako din naman, may kinakain ko. Basta ituwid mo ba yung video para. Kailangan ko yan sa buhay. Ah, ano pa nga eh? Ano pa sa tingin mo?
Asukal.
Asukal. Nasaan ang asukal mo?
Doon ah.
Nasaan yung asukal?
Wala. <laughs> Yung brown.
Saan ba dito? Dito.
Sa dulo ate.
Ay, eh. Yung brown ba? Yung ganun. Ganun ba?
Brown na lang ate. Mas mura.
Kami brown lang yun. Kung may donuts pa, brown lang din ginagamit. Pwede na kung kumuha.
Ganun. Ano yan? One fourth ate?
Hmm?
One fourth.
Oo. Tama ba?
Okay na, ang dami na.
Hmm? Siyempre, one fourth, one fourth. Oh, one half.
Ay, isang kilo.
Isang kilo. Mister tayo. Thank you. Meron pa.
Wala na.
Okay na tayo.
Okay na po yan.
Dami nila, dami nilang, dami nilang pera. Sana all.
<laughs> Ikaw lang taga-buhat. Kape ka ate.
Ha?
<laughs> Ikaw lang taga-buhat. <laughs>
Mm-mm.
So, buhat nila sa ano, pinupuntahan.
Pabubuhat kaya natin. Ano palang lagayan dito ng ano? Ng pinamili. Wala tayong ano. Iisa lang eco bag natin. Medyo mabigat-bigat na.
Yung sinabi ate, may ano ako doon, may kwan si mama doon.
Oo, hindi ko din naisip. Hindi, hindi kasi ayoko kasi i- iparating kay nanay. Kasi isi, parang si, sinusurprise ko din si nanay yan.
Ah.
Oh, ganun din. Uy, ito pala, be. Nag-noodles kayo?
Ah, ate.
Hmm,
Yung beef lang, ayan na lang.
ha?
Yung payless na lang ate.
Bakit?
Oh, yung beef.
Mas mura ba ang Payless?
Ah, ate. Six. Eight yan. <laughs>
Bakit? Ano mas masarap?
Ayun. Siyempre ito, pero yun na lang.
Hmm, huwag na ah. Parang kapangit. Hmm, bakit Payless? <laughs> Tawa naman ako. Anong ano nyo? Ito? Yung ganito?
Oh, beef lang ate. Kasi naubo kami sa chicken.
Ay, talaga?
Ah. Beef lang talaga kami.
Hindi naman yan. Bakit may mga eight sixty-five kasi?
Okay na to yan. Di ma.
Hindi na natin sino. Ito pa wala na. May, pam- may pambayad naman ako.
Sana all. Hulog ng langit.
Ano yan? Ano palang ano? Ano palang may merienda niyo? <coughs> Ay. Meron mang bakery sa labas?
Meron ate. Bago.
Ah, sige. Thank you. Thank you po. Tara.
Ito yung, ito yung may-ari dito ate.
Hindi naman siya. Ano?
So as usual guys, hindi ko na naman alam kung saan ko na ilagay yung pera. So ayan, hinahanap ko tuloy dyan para laging ang lalim-lalim ng pinaglalagyan ko. Syempre, hindi na mawawala sa atin yung laging i-check yung resibo at kung magkano yung sukli. Pero sa totoo lang guys, parang ang mura dito ng mga grocery kasi upon checking, parang di man lang umabot ng one K.
Parang ang mura.
Kala mo abot yan ng thousand.
Hmm. Sa amin kasi karaniwan, ano. Nako ni Nanay. Mga gusto na umuwi ni Nanay. Hindi pa ako nakakabili. Magkano pa?
Ito lang flavor po sa Pringles.
Ay, eto, eto na lang. Apa. Sorry. Medyo bingi. Alam naman niyang wala akong
At sa wakas, natapos na rin kami at ayan nga ay pauwi na kami. So bumili muna kami syempre ng pangmerienda.
Ha? Ay, oo, yung soft drinks. Uwi na agad tayo eh. Kararating ko lang. Yay! Ayan! Uy!
Ano ba yan? Sa kanila pa rin.
Saan nila? Tanggalin mo nga yung ano.
Ano yan? Ano yung saging?
Na? Ayan, kanila yan.
Saging. Tsaka ano ito?
Yan, kakainin.
Eh di itong ano, di gagamitin natin.
Ay, akin yan, syempre. Tatanggalin mo nga yan ay, yung ano. Yap.
Naiinip na rin yung mama mo.
Ikaw daw, ikaw daw, lolo, naiinip. Naglakad pa ako papunta dun sa palengke.
Kung sinasabi mo na Yan kanina to.
Mm. Sa inyo po.
Pasok ko muna po.
Bigay ko po.
Uh, thank you ah. Pasok ko na.
Nay, tutoy. Oh, kitita daw, kitita. Kinanay, may saging ka o.
Kakatuwa yung ano nila dito, saging. Okay, hindi po, dagdagan niyo po.
Di ko man mabuong.
<laughs> sixty ano ba naman? Ano daw? Ano yung forty-five, forty-nine. Ayan, naging sixty-six. Sige po.
Ay, sige lang. Mabalinday tanan ko.
Hmm, pagkano na kita bingon?
Mm. Yan, sa mga bata yan.
Nakanang may kini dadim.
Ang kumasideg, makaal ka.